Ka lang.
Sa wakas, Jay, dumating ka. Alam mo, kanina pa kami dito. Ang tagal mo. Ito mo katawan ko.
Oh.
Uy! Ba't nandito ka, Yuri?
Sasabay siya sa atin kumain. Kuha ka na upuan. Dito ka na. Aray.
Dito talaga kayo tumatambay? Nasa si Alex nga pala.
Si Alex? Kasama si Mika sa kabila. Naglalandian lang.
Yaman sila. Nakakakilig nga eh. Ngayon sila nakapag-usap ulit. Ay! Eto na pala yung pagkain niyo. Ah.
Yun!
Mm.
Nakakagutom ah.
Salamat, Jay.
Ay.
May pa kami dito.
Ay.
Same tayo? Ano sa'yo? Uy, same tayo. <laughs> Ay, nasa yung takip? <laughs>
Ano yan?
Ay, wait lang.
Akin to?
Cheers.
Hindi, pinapabukas ko lang. Joke lang. Sa'yo yan. Nakakaawa ka naman eh. Gawa ka ng pagkain ni Kiefer eh.
We, totoo na to?
Sarap.
Ah. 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 Malaki.
Ah! Ah!
Ha.
Ah! Ang laki! Mm! Mm! Ang harap!
Okay na.
Oh?
Mm! Look! Pagkain ko na.
Tama.
Yak lang! Mm. Hindi ko kasarap yung pagkain. Dapat sinishare.
Para sa patay gutom.
Yeah!
Mm! Sarap! Favorite ko pa! Sarap!
Alam mo, kakamayin ko na lang.
Ano na?
Ikaw muna.
Sarap!
Oh.
Nakaka-happy talaga kumain, no?
Pero mas nakaka-happy kung pwede lang kumain sa kantin. Kung pwede lang.
Ay, Jay.
Mm. Mm.
Kanino ka kakampi kung makakaaway ulit sila Aris at Kiefer?
Hindi ko alam. Nalilito ako.
Wala ka naman kailangan piliin. Tagal ka na naipit sa gulo namin. Kahit sino piliin mo, bandang huli, ikaw pa rin na masasaktan.
Paano mo nasabi?
Section E ka na rin. Tapos kadugo mo si Aris. Sa tingin mo ba hindi ka maipit sa gulo namin? Kumain ka na. Kaya na.
Sino sushi?
Nasaan yung pagkain ko? Akin na.
Joke lang, sa akin to. <laughs>
Akin yan!
Hmm?